Hello guys, good morning po. Gagawa po tayo ngayon ng upuan na bato. Ano po siya, pang garden po siya. Pero doon po natin siya ilalagay sa bonfire area. Ito po ang gamit natin, oh. Steel matting na 3/16. Bago, ganito po siya, kataas. Hindi po siya natin lalagay sa standard. Gawa ng kapag nilagay natin sa standard ang taas niya, sobra na ang taas niya, pangit siya para sa bonfire area. Bubuo po tayo niya, 6 na piraso. Update ko po kayo mamaya pag may nayari na tayo. Bilang po. Po siya guys, oh. Ilalak natin siya para hindi siya maghiwalay. Sa paggagawa nito guys, kailangan talaga doble ingat. Kasi mga pinagputulan po nito matalas. Katulad po niyan. Dali na po tayo. Mahirap talaga gumawa nito guys. Ito lang naman ang mahirap dito eh. Kailangan mo talaga ng matibay ang pulso mo dito. Pero sa mga gustong gumawa, may dalawang option naman. Pwede naman pong screen na 1 by 1. Pero sa akin po, steel matting po talaga. Tumatagal po siya ng matagal. Ang screen po kasi halos 1 to 2 years, nabubulok na sa loob. Kaya nababasag po yung simento. Ito po, pangmatagalan po ito. Ganda po siya. Matibay. Saka, shout out po pala sa nanghihiram sa akin ng hulmahan nito. Wala po ako hulmahan nito. Manual lang po ako gumagawa. Wala po akong hulmahan nito. Pakita ko po sa inyo mamaya kung paano po gawin.